Bakit kapiranggot lang ang tao sa New Zealand?
Kung titingnan mo sa mapa, malaki ang lupaing sakop ng New Zealand. Halos kasinlaki ng Pilipinas. Pero ang populasyon nila ay mga five million lang.
Samantalang sa Metro Manila pa lang, mahigit kumulang fifteen million na populasyon natin. At sa buong Pilipinas naman ay lampas one hundred ten million na tayo. So bakit nga ba kakaunti ang tao sa New Zealand?
Una, malayo kasi sila at hiwalay ang lokasyon. Isa sa mga pinakamalayong bansa ang New Zealand.
Nasa ibabang bahagi ng mundo na malayo sa sentro. Ang New Zealand ay isolated dahil ito ay literal na napapalibutan ng Pacific Ocean at wala silang karatig na bansa. Wala rin silang shared land borders gaya ng Europe o Asia.
Hindi kagaya sa Europe na magkakadikit ang mga bansa. Ang pinakamalapit lang na bansa sa kanila ay Australia na kahit eroplano ang sakay ay apat na oras ang layo. Pangalawa, maraming bundok sa south kaya karamihan ng tao ay nasa north.
Ang South Island ng New Zealand ay puro bundok lamang, lalo na sa gitna at kanlurang bahagi, kaya mas kaunting lugar ang matitirhan doon.
Karamihan ng populasyon ay nasa North Island, lalo na sa mga lungsod gaya ng Auckland at Wellington na mas flat at mas maganda ang klima.
Three. Ang mga patag na lugar sa South, tuyot. Kahit may mga patag na bahagi sa South Island, lalo sa silangan, madalas tuyo o arid ang lupa na parang desyerto. Bakit? Kasi ang hangin at ulan galing sa west ay bumabangga muna sa mga bundok.
Na tinatawag na Southern Alps. Nahuhulog ang ulan doon pa lang kaya di na halos umaabot ang moisture sa east side. Ang tawag dito ay rain shadow effect.
Ano ang resulta? May mga lugar na parang semi-desert o sobrang tuyo, hindi ideal para tirahan o pagtaniman. four. Mababa ang birth rate. Kagaya ng maraming maunlad na bansa, mababa ang bilang ng anak sa bawat pamilya. Mas inuuna ng marami ang trabaho, travel o simpleng buhay na walang stress.
Halimbawa, maraming kabataan doon ang inuuna ang career o travel bago bumuo ng pamilya, kaya mabagal ang paglaki ng populasyon.
Kaya't dahil kaunti ang populasyon, mas may tsansa kang makamigrate kung masipag ka. Bagamat may proseso, hindi ganoon kahigpit ang immigration policies ng New Zealand kumpara sa ibang maunlad na bansa, lalo kung willing kang magtrabaho. Maraming Filipino nurses, caregivers, at skilled workers ang nakakapunta at maayos na nakakapag-settle doon. In fact, kailangan talaga nila ng tao.
Isa pang interesting na dahilan kung bakit gusto ng iba ang New Zealand, bagamat napakalayo, ay dahil kung sakaling magkaroon ng mga malaking gulo sa mundo, gaya ng pandemya
global conflict,
o World War Three, ang New Zealand ang isa sa mga huling maaapektuhan dahil wala silang kalapit na bansa. Natural silang nakahiwalay sa stress ng mundo kung sakaling magkagyera sa ibang bansa.
New Zealand is one of the best places to hide.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.